Alright guys, this is uh, News Listener by Angelo, and uh, this is my second video for today, June nine, twenty twenty-five. Hapon ng five forty-nine p m And salamat po sa mga makikinig, at if hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to this channel. Okay, so pag-usapan na natin uh, ng maikli si Senator uh, Bato de la Rosa. Okay? At kung natatandaan nyo, uh, just today, okay, meron silang uh, session, alright, na pag-usapan yung impeachment, okay? At so far, eh, hindi naman nagtatago ng balat to si, ano, eh, si Bato, okay? Uh, kung, kung usapin sa impeachment, kung magpo-push through or hindi. At kung natatandaan nyo guys, uh, isa sa mga, or ang pinakauna daw na draft resolution para, uh, isang draft ng resolution para ma-dismiss ang impeachment trial ay galing daw kay Bato de la Rosa. Okay? So, tignan natin yung sinabi niya dito, galing to sa News five. Puna ni Senator De La Rosa sa impeachment. Uh, Senator De La Rosa sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Yung mga mag- nagyayabang diyan na sabi nila gusto ng taong bayan ang impeachment. I don't know who, I don't know kung sinong taong bayan yan, because alam ko lahat ng tao sa Mindanao at Visayas, as I observe during the campaign period, sabi nila, iboboto kita kung hindi ka mag- magboto sa impeachment. Ang sagot ko dito kay Bato de la Rosa, na-survey niya ba lahat ng tao doon sa Mindanao tsaka sa Visayas na ayaw ng uh, impeachment? Alam niyo ba yon? I mean, paano niya nalaman, di ba? Uh, nakausap niya ba isa-isa yung mga tao doon sa Mindanao at sa Visayas na nagsasabi na hindi daw, hindi sila, hindi nila gusto ang impeachment para kay Sara Duterte? O, paano niya nalaman? Anyway, sa survey, syempre, maliit na puntos yan ng ating popula-, uh, populasyon. Okay? Pero, hindi, hindi, hindi naman yan uh, sabi na uh, lahat ng tao gusto, or syempre, may portion din ng tao na gusto, and, and I'm sure meron din portion na hindi gusto, di ba? So kung ikaw, um, sa mga ordinaryong taong katulad ko, kung pag-iisipan mo, magtanong-tanong ka siguro sa mga kaibigan mo, o pabor ba sila para matuloy ang impeachment, di ba?
Ah, pag sinagot ka, eh, syempre doon alam mo naman galing doon sa mga kaibigan mo o sa pamilya mo, okay? So, depende na yon sa pagtingin mo sa isang survey na kung mas maraming taong gusto o hindi, okay? Pero kung kay Bato, kung sasabihin niya lahat ng tao sa Mindanao at Visayas, napaka-imposible naman po, Senator Bato, okay? Ah, ang galing-galing niyo naman, okay? At, ah, by the way guys, ah, ito lang tanong ko kay Bato, ano ba talaga yung kinakatakot nyo? Ano ba talaga yung, bakit ayaw niyong matuloy? Diba? Ah, ano bang meron? Ano bang ayaw niyong matuloy or maungkat man lang ano nangyari doon sa pera ng taong bayan? Okay? So kung iisipin mo, sinabi ni Sen-, ah, former Senator Trillanes na si Sara Duterte at si, ah, Rodrigo Duterte, kumukuha sila ng pera galing sa drug lords, okay, na, ah, nagpopondo sa kanila doon sa Davao nung time nila, okay? Nung mayor pa, ah, or, ah, governor pa doon, okay? At kung iisipin mo, ah, yung pera daw ay sangkatutak bilyon, ah, milyon sa kada transaksyon, okay? So imagine how much money is that. Ah, para lang ma-ano yung interest ng mga drug lords na yon na hindi sila ma, ah, hindi sila ma, you know, parang hindi sila maimbestigahan, ah, para walang mangyari kung meron mang, ah, meron man, ah, habulan, di ba, sa droga. Okay? So anong kinakatakot nila? Ano ba, ano ba, di ba? Kung wala namang kasalanan, eh, dapat, oh, eh, wala. Pero kung merong kasalanan, dapat habulin, di ba? So yun, ano ba ang kinakatakot ng mga Duterte senators na to? Na ayaw nilang makita ng taong bayan, ah, kung anong bank account o kung anong laman ng bank account ng mga Duterte. Okay? Kung meron man, I'm sure lahat ng mga Duterte na yan, ewan ko kung anong mangyayari sa susunod na eleksyon. Diba? I'm sure isusumpa yan ng mga tao kasi bakit mo, bakit mo, ah, gustong pigilan ang impeachment Para siya- para malaman kung meron man o wala, 'di ba? Accountability ang tawag doon eh. Eh kung wala naman siyang uh, problema, uh, wala naman, hindi naman totoo yung akusasyon, eh wala, 'di ba? Tapos. Okay? So thank you guys for listening. If you like this, please subscribe and comment. Uh, kung meron kang suggestion, yes, ilagay mo lang sa baba. All right, I'll see you again. Bye. Thank you.